Marami ang hindi naniniwala sa rapture. Marami ang nagdidebate patungkol po sa rapture na hindi totoo ito, hindi mangyayari ito. Dahil sabi ng iba, hindi kapani-paniwala ang bagay na ito, yung rapture na sinasabi ng Bible at ng mga mangangaral ng mga churches. Kung ikaw tatanungin, gaano ka kasigurado at gaano ka naniniwala na magaganap ang rapture? Ito ang magaganap sa rapture kahit buhay pa maglalaho na sa isang iglap. Mawawala dahil kukuhanin ng Panginoon ang kanyang mga mananampalataya. They will cut away, they will take away, dadagitin at kukuhanin. Ito yung sabi ng 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 hanggang 17. Sa araw na iyon, ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit kasabay ng malakas na utos. Maririnig ang pagtawag ng punong anghel at ang pagtunog ng trumpeta ng Diyos. Ang mga namatay na sumampalataya kay Kristo ang unang bubuhayin. Pagkatapos, ang mga buhay pa sa atin sa araw na iyon ay kasama nilang dadalhin sa mga ulap para salubungin ang Panginoon sa himpapawid at makasama natin ang Panginoon magpakailanman. Marami na po akong nalabas na vlog patungkol po sa pag-aaral ng rapture. Pwede niyo pong tingnan at kung mas pag-aaralan po natin ng mabuti, pwede po nating balikan sa playlist po ng YouTube. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi naniniwala ang mga tao sa rapture. Hindi nakalagay mismo yung salitang rapture sa Bible. Ayaw nilang paniwalaan ito dahil hindi nakalagay sa scripture. Alam niyo po, sa Tagalog, ito yung makikita natin, yung kahulugan ng rapture. Hindi natin makikita yung rapture sa Tagalog version ng Bible. Pero nakalagay dito yung meaning ng rapture. Sabi ng 1 Thessalonians chapter 4 verse 17 sa NLT, "We who are still alive and remain on the earth will be caught up in the clouds to meet the Lord in the air." Yung caught up po ay yung pagdagit o pagkuha. Sa unang basa, hindi pa po natin makikita yung rapture sa NLT version. Pero sa Amplified version po, yung rapture mismo, ito po yung pinaliwanag ng versyong ito. Then, we who are alive and remain on the earth will simultaneously be caught up or raptured together with them, the resurrected ones, in the clouds to meet the Lord in the air. And so, we will always be with the Lord. Marami ang pagdidebate patungkol sa rapture na hindi ito totoo kasi nga hindi nakalagay sa Bible. Pero po, makikita natin kung ano yung paliwanag ng ibig sabihin ng rapture at sa Amplified Version dito po na-express na at nalagay na po dito yung rapture na salita. Isa to sa dahilan kung bakit hindi naniniwala ang mga tao sa rapture. It sounds magical and fantasy. Di ba po, sa mundo natin, embrace na embrace natin yung mga fictions, mga comics, animes. Alam natin na hindi totoo yung mga nagaganap dito. Mga powers, mga nagdi-disappear, mga hindi kapani-paniwala at extraordinary. At hindi pinaniniwalaan ng tao ito. Pero tuwang-tuwa ang mga tao. Tayo, ikaw rin. Aminado ka ba na enganyong-engganyo tayo sa mga bagay na ito, sa mga fictions, at alam natin na hindi totoo ito?
At alam niyo po pa, misleading po ito ni Satan na ini-spread niya sa mga tao ito sa buong mundo para hindi maniwala sa magaganap na rapture. If di ka naniniwala sa fantasy, malabong maniwala ka sa rapture. Kasi nga ang fantasy hindi pinaniniwalaan. Kathang isip lang. Kaya maiisip mo na kathang isip lang din ang rapture. Kasi isang kisap mata, sa isang iglap maglalaho. In a twinkling of an eye. 1 Corinthians chapter 15 verse 52, sa isang iglap, sa isang kisap mata, kasabay ng pagtunog ng huling trumpeta, at sa pagtunog ng trumpeta ay muling bubuhayin ang mga patay. Diba ito kasi yung ultimate goal ni Satan sa mga tao. Ilihis tayo sa katotohanan, dayain ng mga tao. Ito yung isa sa dahilan kung bakit hindi mapaniwalaan ng mga tao ang rapture. Kasi merong mandaraya, merong deceiver, si Satan. Inililihis ni Satan ang mga tao sa katotohanan para hindi mapaniwalaan ang Diyos. Ito nga yung laging sinasabi sa inyo na misdirection yung ginagawa ni Satan para ilayo ang mga tao sa katotohanan. Hindi na niya matatanggal na si Jesus ang daan ng katotohanan at ang buhay. Ang gagawin na lang niya, hindi niya gagawing totoo ang sinasabi ni Jesus. Papasinungalingan niya ang salita ng Diyos. Diba ito yung nagaganap sa atin, yung espiritu ng Antikristo? Papaniwalaan ka na si Jesus ay tao lang. Hindi talaga siya Diyos na nagkatawang tao. Huwag mong panampalatayanan yung sinasabi ng Panginoong Jesus, yung Bible. Ito yung spirit of Antichrist. Pero alam mo kapatid, bago mangyari ang mga bagay na ito, pinauna na sa atin ng Panginoong Hesukristo ito. Matthew chapter 24, verse 4, sumagot si Jesus, mag-ingat kayo upang hindi kayo madaya ninuman. Ito ang unang sign sa end times. Merong madadaya kasi may mandaraya si Satan. Alam mo kapatid, kung hindi ka man naniniwala sa rapture kasi pinapabulaanan ito ng espiritu ng Antikristo, kailangan paniwalaan mo ito dahil ang Diyos natin ay Diyos ng himala. Si Enoch kinuha ng Panginoon at hindi dumaan sa pagkamatay. Dito nabanggit na pwedeng nag-rapture that time ang Panginoon sa panahon ni Enoch. Nang panahong iyon, malapit ang relasyon ni Enoch sa Diyos. Nasa 365 taong gulang siya nang siya'y nawala dahil kinuha siya ng Diyos. Sa Amplified Version, ito yung sinabi, in reverent fear and obedience, Enoch walked with God and he was not found among men because God took him away to be home with Him. Kinuha siya ng Panginoon, hindi dumaan sa pagkamatay. Kaya nga, pwedeng mangyari ang rapture sa panahon natin. Imposibleng bagay, di ba, na mawala ang isang tao at hindi dumaan sa pagkamatay, pero naganap. Yung imposible ay naging posible. At tingnan mo rin maigi ito, kapatid. Kasi nga, kailangan natin panampalatayanan ng sinasabi ng salita ng Diyos. Kasi kahit Ang mga anghel o kahit ang patay na muling nabuhay, hindi paniniwalaan ng tao. Kasi kahit ang anghel hindi pinaniwalaan sa panahon ni Lot, at ganito rin yung sinabi ni Abraham sa rich man doon sa panahon ni Lazaro. Kailangan natin manampalataya sa Panginoon, sa salita ng Diyos, dahil ito ay nagaganap at marami pang magaganap sa mga kapanahunang darating. Alam niyo po, kung alalahanin natin yung ginawa ni Moises na hinati niya yung dagat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Panginoon sa pagsunod niya sa utos ng Diyos, na hati yung imposibleng bagay ay nagiging posible. Si Joshua natibag po at nawasak yung napakakapal na Jericho walls dahil sa pagsunod niya at pagsampalataya niya sa sinasabi ng Panginoon. Ganoon din yung kailangan natin gawin sa panahon natin ngayon. At kailangan pagtiwalaan natin katulad ng pagtitiwala ng mga unang lingkod ng Panginoon sa salita ng Diyos. Kasi ito ang sabi ng salita ng Diyos, for nothing is impossible with God. Isa to sa dahilan kung bakit hindi naniniwala ang mga tao sa rapture. Yung napakatagal nang nakalimbag sa Bible, napakatagal ng propesiya pero hindi pa rin nagaganap. Pero ito ang titiyakin ko sa iyo kapatid, merong dahilan ng Panginoon bakit hindi pa nagaganap ito. Kasi ang 1,000 taon sa atin, isang araw lang sa Diyos. 2 Peter chapter 3 verse 8, ngunit huwag sana ninyong kalimutan mga minamahal na sa Panginoon walang pinagkaiba ang isang araw sa 1,000 taon. Para sa Kanya, ang mga ito ay pareho lang. Ang rapture po is first part ng second coming of Jesus Christ. Napakarami ko na po na nailagay sa vlog patungkol po sa tribulation. Kaya niya aagawin ang mga mananampalataya kukuhanin sa mundo, meron tribulation na magaganap. Nakalagay yan sa Daniel, nakalagay po yan sa Revelation. Tingnan po natin at pag-aralan natin mabuti kung ano yung sinasabi. At ito ang dahilan. Sabi ng Panginoon, binibigyan pa niya ng pagkakataon ng mga tao para makalapit sa Kanya. Ang kanyang kahabagan ay napakamapagpasensya po mga kapatid. Our God is graceful and merciful. Hindi siya mabilis na magalit. Siya ay naghihintay ng pagkakataon pa, maraming pagkakataon para makapanumbalik tayo sa Panginoon. 2 Peter 3 verse 9, hindi nagpapabaya ang Panginoon sa pagtupad sa pangako niya. Gaya ng ikaakala ng ilan, ang totoo, binibigyan lang niya ng pagkakataong magsisi ang lahat sa mga kasalanan nila dahil ayaw niya mapahamak ang sino man. Ito ang dapat nating gawin. Mamuhay tayo ayon sa kalooban ng Diyos. Huwag tayong magpadaya sa gawa ng kaaway. Verse 10, ang araw ng Panginoon ay darating na tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na iyon, biglang mawawala ang kalangitan na may nakakapangilabot na ugong. Masusunog ang lupa at mawawala ang lahat ng nasa lupa. Nito ang magiging kahinatnan ng lahat, dapat kayong mamuhay ng banal at makadiyos. Alam niyo po, sapat na po ito para sidlan tayo ng takot upang hindi natin magawa yung mga kasalanan. Sapat na po yung narinig natin na salita ng Diyos na merong magaganap na ganito. Pwede na tayo manumbalik, pwede na tayo magbalik loob sa Panginoon kasi ito yung will niya. Kaya hindi pa dumarating ang mga prophecy na ito, hinihintay ka niya na i-share mo ang gospel sa iyong kaibigan, sa iyong mahal sa buhay, kapamilya. Kasi nais ng Panginoon na maligtas ang lahat ng tao.
Lahat po, gayon na lang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan. Kaya ipinagkaloob sa atin ang Panginoong Hesukristo para tayo ay maligtas sa tiyak na kapahamakan. Verse 14, kaya nga mga minamahal, habang inaasahan niyo ang mga bagay na ito, pagsikapan niyo mamuhay ng mapayapa, malinis at walang kapintasan sa paningin niya. Alalahanin niyo na kaya hindi pa dumarating ang Panginoon ay para bigyan ng pagkakataong maligtas ang mga tao. Alam mo kapatid, kulang ang ilang minuto na pag-aaral na ito para isaysay sa iyo ang kabutihan ng Panginoon at para patunayan sa iyo na maasahan ang salita ng Panginoon. Hayaan mo na maranasan mo yan sa pagkakaroon natin ng kasabikan na maranasan ang presensya ng Diyos at patuloy na kapanabikan ang pag-aaral ng kanyang salita. Patuloy na magkaroon ka ng lalim na relasyon sa Panginoon. Nakatulong nawa ang pag-aaral na ito at ang video na ito para ikaw ay ma-enlight sa gustong sabihin sa iyo ng Panginoon. Nais ng Diyos na makasama niya tayo hanggang sa buhay na walang hanggan. Yun lang ang gusto ko sabihin sa iyo, kapatid. Salamat kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Hanggang susunod na pagkikita natin, ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless po. Don't forget to follow, like, subscribe kung napapanood niyo po sa YouTube. God bless you.